Sampung kahulugan ng tulay sa panaginip. Una, tumatawid ka sa tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagbabago ng sitwasyon at bagong mga pagkakataon. Pangalawa, nahulog ka sa tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga problema na hindi mo inaasahan o hindi pa nasolusyonan. Pangatlo, mabilis kang nakatawid sa tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay nagtatagumpay sa iyong mga layunin at nakakayanan mong malampasan ang mga pagsubok sa buhay ng mabilis at madali. Pang-apat, mabagal kang nakatawid sa tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga pagsubok o pag-aalinlangan sa iyong mga desisyon. May mga hadlang o pagkaantala na nagpapahirap sa iyo ng magpatuloy. Panglima, sirang tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na hindi ka magtatagumpay sa iyong mga layunin sa buhay kapag paiba-iba ka ng desisyon. Pang-anim, malaking tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng malalaking layunin o mahahalagang hakbang na kailangan mong gawin sa iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng mga pagbagal o hadlang na tila malaki at mahirap lampasan. Pangpito, maliit na tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay dumadaan sa mga simpleng aspeto ng iyong buhay na hindi gaanong komplikado o mahirap. Pangwalo, kahoy na tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging mahina sa sarili. Ito ay nagmumungkahi ng mga aspeto ng iyong buhay na hindi matibay at kailangan mong mag-ingat sa iyong mga desisyon sa buhay. Pangsyam, gintong tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tagumpay, yaman at mga bagong oportunidad. Ito rin ay nagpapahiwatig ng isang magandang pagkakataon o posibleng tagumpay na malapit nang dumating sa iyong buhay. Pangsampu, bakal na tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng matibay na pundasyon o suporta sa iyong buhay. Ito rin ay sumisimbolo ng katatagan, lakas at pagtsatsaga upang malampasan ang anumang pagsubok. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.